What's up, what's up guys? Sarap ng buhay. Nasa isla. Paduyan-duyan lang guys. Dito po kami sa isla guys. Nagpayahay. Nanginas kami. <laughs> Nangilaw ba sa isla? Dito kami guys. Oh. Sarap ng buhay dito guys. Oh. Hayahay. Fresh na fresh yung hangin. Nasa dagat ka lang. Oh.
Dito kita ruros. Na. Inhas mi wala kay mo nabot ni mi padulaw.
Sarap ng buhay ganito guys. Pag nasa isla ka lang, tahimik. Gusto kang mag-video okay dito, walang maistorbo na kapitbahay. You know. Ah, grabe, ang sarap tulugan. Ang sarap ng tulog mo siguro dito guys. Walang lamok, walang langaw. Grabe. Paduyan-duyan lang oh. Nasa isla. Grabe. Hangin. Hangin pa guys. You know. Sarap ng hangin dito guys. Napaka-fresh yung hangin. Tabi ng dagat. Nasa dagat lang nga. <laughs> Dagat lang nga yung ano ko.
Magkak magkak magkak.
Maya guys, pag mababaw na yung tubig, manginas kami ngayon. Maraming shell kami makakuha. Yung mga litob. Maraming shell dito guys. Ano lang namin, kapain lang namin sa buhangin. Kapain lang namin. Marami kami makukuha dito. Dito kami nung nakaraang last year. Dami namin nakuha ng mga shell. Swaki, tuyom. Marami dito guys. Marami kang makakuha na fresh. Yan kanina nagkilaw kami kanina, ang daming daming danggit na ano. Pero bumili kami ng danggit lang dito sa ano, mga nangingisda. Marami nang isda dito guys, ng lambat ng danggit. Yan.
Mo na nga libugag head ang babae. Mo na ate samot eh.
Sarap dito guys.
Eh mama ko ang lima sa mga lima.
Fresh na fresh.
Okay, may malima din, malima ba? Atiman ba, atiman.
Ang sarap ng buhay.
Malima.
Nasa tabi ng dagat.
Asa may butang eh?
Lalo na pag may duyan. Ay, ah.
Le, mo leo. Pahatod le.
Ah.
Sarap tulugan ganito. <laughs> Wagi lamok, wagi hangin.
Tuto niya ni.
Grabe.
Ito okay ba?
Away, langaw. Set gas.
Wa may tagimtim. Sa una daghan na to eh.
Naurot siguro.
Ha? Oh, nanguha ng mga kuwan.
Naurot siguro. Dami nang ina siguro din nanguhag tagimtim.
Wa kita tagimtim sa kong tanaw ba?
Lagi?
Sa una nga, dili na man ko nanguha to, mililitra ba?
Mo, namilitra. Namilitra sa Bakhawan guys yung mga tagimtim, yung tawag no na ano shield no, yung dumidikit sa bakhawan. Yun kinukuha namin guys. Ang sarap nun. Kinikilaw lang namin, ang sarap. Yung mga dumidikit sa ano, yung tinatawag na sisi, tagimtim dito. Tawag sa Cebuano. Sarap ng buhay dito guys.
Wala po ako ni nakaluwas.
So pag dito ka natulog, ang sarap ng tulog mo siguro dito.
Si Marian, Marian eh. Bahag na, nanaw to ko.
Ah, may mga kasama ko nanginas na sila guys. Oh. Nangunguha na sila ng shield. Sarap ng hangin. Andoon sila, ako dito.
Kantay. Nagasugpa ko.